Right, bagong rim set. Banzai Japan rim. Bagay na bagay mga kamoto. Ganda. Pinalitan ko na yung rim ko na super drag rim. Yan ang pinalit ko. Alloy siya mga kamoto. Ganda. Bali, binalik ko na rin yung ito, yung air filter ko. Maganda pala pag binalik to kasi hindi na siya ganun ka ano, kaingay ang makina. Tapos ang ganda ng tunog sa ano, sa mga naka-exhaust ka, ang ganda ng tunog. Ang ganda pala pag may ganito. Buksan natin. Ganda ng tunog. Stick. Alright mga kamoto, pogi. Sulit. Salamat pala sa nag-sponsor kay kumpare kong Ramoncito. Alright. Alright. Bye-bye.